Nanindigan ang National Task Force for the West Philippine Sea na susundin ang United Nations Convention on the Law of the Sea at iba pang international law para maiwasan ang paglala pa ng tensyon sa karagatan. Ito'y matapos banggain ng mga barko ng China Coast Guard ang mga barko naman ng Philippine Coast Guard sa Sabina o Escoda Shoal. Si Ryan Lesigues sa detalye. Rise and Shine, Ryan.
Lumikha ng malalaking butas sa dalawang barko ng Philippine Coast Guard matapos banggain ng barko ng China sa bahagi ng Escoda Shoal. Sa malapitan, kita ang warak na bahagi ng BRP Bagacay, indikasyon kung gaano kalakas ang pagbangga. Sa laki ng butas, kakasya raw ang dalawang tao rito. Nabutas din ang BRP Cape Engaño, higit 1 metro ang laki sa starboard side. Aabot naman sa 40 cm ang sira sa engine exhaust sa starboard quarter ng MRRV-4411.
Yes, as far as I know, this is the worst intentional ramming that was done by the Chinese Coast Guard that resulted to such structural damage, putting holes in our two Coast Guard vessels.
Sa kabila ng matinding sira sa dalawang barko ng Pilipinas, naituloy pa rin daw ang misyong makapagdala ng supply sa mga tropa ng pamahalaan na nakadeploy sa iba't ibang maritime features ng bansa.
The mere fact that they were able to deliver the supplies to our Coast Guard personnel in different maritime features just showed, no, how brave and patriotic this Coast Guard personnel na despite of the damage, no, na na-incur ng ating dalawang Coast Guard vessel, ay tinuloy pa rin nila ang mission na to.
Lunes nangyaring insidente habang patungo sa Patag at Lawak Island ang mga barko ng Pilipinas, ang China Coast Guard na may bow number 21551 sa barko ng PCG.
So ganito yung itsura ng barko na tinamaan at mula dito makikita natin kung gaano kalakas yung impact ng barko ng China sa barko ng Pilipinas sa laki ng butas na ito na tinamo ng BRP Bagacay.
The crew of the Coast Guard vessels na binangga ng China Coast Guard remains to be very high. Sila ay committed pa rin na tapusin ang mission and then at the same time, hopefully, no, kapag natapos na ang repair nila eventually, they're once again still willing to be assigned in Palawan.
Naninindigan ang National Task Force for the West Philippine Sea na sundin ang United Nations Convention on the Law of the Sea at iba pang international laws para maiwasan ang paglala pa ng tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, hindi lang ang CCG vessels ang bumubuntot sa mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng misyon sa West Philippine Sea. Araw ng Linggo, nang lumayag ang BRP Datu Romapenet at BRP Datu Sanday mula sa Bataan. Pero hindi pa man nakakalayo ang mga barko ng BFAR, sakay ang news team ng PTV, sumulpot ang barkong pandigma ng China na may bow number 570 sa layong 2.7 nautical miles. Kinabukasan araw ng Lunes, Dinikitan muli ang barko ng BFAR ng People's Liberation Army Navy o PLAN na may bow number 569. Sa pagkakataong ito, halos 100 metro na lang ang layo nito mula sa barko ng BFAR na BRP Datu Romapenet. Dinikitan din ng Plan 569 ang isa pang barko ng BFAR na BRP Datu Sanday na umabot sa 0.4 nautical miles. Pero sabi ni Tarriela,
This is not the first time, no? Lagi namang ginagawa ng PLA Navy vessels yan na umaaligid, nagsha-shadow, but they are not doing dangerous maneuver. Ang gumagawa lang ng dangerous maneuver sa West Philippine Sea to the point of resulting to collision and even intentional ramming is always the Chinese Coast Guard.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.